Buenos dias, señoritas y señoritos. You can see the heart or the absence of it in the way this government spends its, its resources, its time, its programs and projects. Kung ano po ang binibigyan nila ng pera, panahon, anong programa ang pinaprioritize nila, yan po ang indicator kung may puso o wala ba itong Marcos administration na ito. Dito po natin makikita kung uh, ano ba yung ginagawa nila kumpara sa mga pangako nila, lalo na nung campaign season. Siyempre, isa na dyan, na vlog natin noon, yung, uh, yung uh, twenty kada kilo na bigas na ngayon sinasabi na nila na target lang daw nila, kumbaga kwan lang nila yun, inspiration lang nila yun. Pero hindi, hindi talaga sila nag-promise na gag-, ibababa nila sa ganon. Eh paano naman gagawin, magagawa ni Presidente yun? In one year, hindi pa pala siya nakapag, uh, full management meeting sa mga U S E C and A S E C and directors dyan sa Department of Agriculture. Every three months gumagawa ng, ng, uh, manage, uh, full management meeting ang mga yan, na pwede naman niya papuntahin sa Malacanang, pero wala. Ang uh, ilan U S E C lang ang nagre-report sa kanya sa Malacanang weekly at yun na yun na yun. So it shows you wala talaga siyang priority na tuparin itong, itong kwanya, pangako niya na ibaba sa twenty kada, kada kilo yung bigas. At uh, makikita rin natin yan in the way they're spending their confidential and intelligence funds. Gaano nila nilalagay dyan, six hundred fifty million kay Sara and, uh, uh, ka, two, uh, yung kabuuang budget, budget ni Marcos, ten billion at four, four point four billion dyan or four point two billion ay intelligence and confidential funds. So, uh, nakikita natin na ngayon pa lang, <laughs> wala na tayong pwedeng asahan sa gobyerno na ito. K K B na talaga, talaga tayo, kanya-kanyang kayod, kanya-kanyang bayad sa mga medisina natin. At ito nga ang pag-usapan natin ngayon.
Isipin nyo na pati medisina, binawasan nila. Pati budget sa medisina, binawasan nila. Ano, anong klaseng gobyerno yan na yung, yung, di, di ba, uh, only the really sick people need medicine and that's all of us. So, ipagkaitan mo pa yan, medisina, sa mga, lalo na sa mga mahirap na hindi maka-afford bumili ng medisina. Pero yun nga ang ginawa nila. Tinapyas nila ang budget ng Department of Health ng ten billion pesos. ten billion, isipin nyo yan. And then, hindi lang yan. Meron pa tayo iba-vlog later on, pati sa U P. Tinapyas nila ng billion-billion. Ngayon, ngayon, uh, in-explain ni, uh, ni uh, Finance Secretary uh, Jose uh, Diokno na, na hindi daw sustainable yung bigyan ng full scholarship mga graduate, graduates ng University of the Philippines. Eh since time immemorial, yung mga mahirap, full scholarship naman talaga eh. So yun, inaalis na nila lahat sa C H E D, sa mga allowance ng mga, ng mga college students, tinatanggal na rin nila sa mga, sa mga public schools para lang ilagay dyan sa mga confidential and intelligence funds nila. So lahat, lahat, lahat halos ng, ng departamento binawasan ng budget. Siyempre, nireport natin earlier, uh, although okay naman yan, bina-, binawasan ng several billions dyan sa Department of Tourism. Although marami rin sinasabi, eh, kung ang target lang talaga, you know, is to punish uh, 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 Christina Frasco pa sa kapalpakan niya sa forty-nine million uh, copy-paste video sa uh, ad company, eh bakit uh, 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 tanggalan ng budget ang uh, ang D O, uh, ang uh, Department of Tourism, samantala we need that budget para, you know, uh, bigyan ng trabaho yung mga uh, tao na involved or or whose lives, livelihoods depend dyan sa sa multi-billion na uh, tourism industry. So, pero yun, inalis pa rin nila, and then siyempre, para lang pagbigyan yung mga pork barrel ng mga congressmen, pagbigyan yung mga intelligence and confidential, lumalaking intelligence and confidential funds ni President Marcos at ni Vice President Sara, and also yung mga, yung almost a billion na expenses na trip ni uh, uh, President Bongbong Marcos with his friends, relatives, and, and uh, mga kasama ng mga girlfriends at mga asawa nila. Happy, happy all around the world.
So, wala. <laughs> That really shows this is a no malasakit, uh, no malasakit government. We are, we are under. <laughs> So, ito na po. Kaya, um, ito si uh, House Deputy Speaker Ralph Recto ay uh, na naghihimutok sa galit dahil sabi niya, uh, bakit uh, uh, tinapyas ng ten billion ang budget ng uh, ng uh, D O H dito sa five point five trillion seven hundred sixty-eight billion na budget for the year twenty twenty-two. Ang uh, uh, ang gobyerno daw, ang final uh, uh, figure na binigay ng ng D B M, although i, syempre i, i-deliberate pa nila ito sa Appropriations Committee ng Congress and then uh, later ng Senate and then na mag-plenary plo, mag-plenary discussion sa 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 Congress, uh, sa House of Representatives and the Senate, and later on bicameral Conference Committee, and then later on i-approve na ni Marcos, kung i-approve ni Marcos. So, bakit daw ibinaba yung budget ng Department of Health from two hundred nine billion to one hundred ninety-nine billion na lang? Isipin nyo yan, pwede nga tanggalin na lang yung ten billion confidential and intelligence funds ni Sara at Marcos. Pero hindi, itong tinapyas nila. Dito nila tinapyas. At, at uh, saan ba pondo ang, uh, ang nawalan? Or saan mo pondo ang inalisan or tinapyasan? O ito, familiar places na uh, almost lahat ng mga uh, almost lahat ng nangangailangan ng Pilipino ay pinupuntahan kasi mga ex- expertise hospital ito eh. Yun, Lung Center of the Philippines. Ang dami dyan. Uh, dito, dito pupunta sa Lung Center dahil expertise sila dyan sa lungs. Kidney Center of the Philippines, yung mga nagda-dialysis, yung mga nagpapa-opera sa kidney. Heart Center of the Philippines, kahit ako, kahit meron ako doktor sa Saint Luke's, pero meron rin ako doktor dyan sa Heart Center of the Philippines dahil mas malapit sa amin. Ha? Yun naman, <laughs> very crucial. Kung, kung, kung tumigil na yung puso mo, wala na, the end ka na. <laughs> End game ka na. <laughs> Ha? And then, ito, ito talaga, <laughs> napakawala talaga kayong malasakit. Philippine Children's Medical Center. My goodness, pati mga bata, inalisan nyo ng tulong. Saan na mga puso nyo? Grabe guys, please share this vlog to all friends and relatives kasi they are just starting the de- deliberation. Dito pa lang tayo sa punto na uh, ang, ang, ang budget kasi binabalangkas ng D B M along with the Appropriations Committee. Pero i-discuss pa ito sa budget deliberation sa committee level, plenary level, and then bicameral conference committee level, and then for approve, ipadala for approval kay President Marcos. So, uh, we, we still, uh, normally it is, uh, it is the, the deliberations uh, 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 are completed in December and then signing of the budget para, para ma-apply siya for year twenty twenty-four. So we have several months more. Tutulan natin ito. Please share this vlog to friends and relatives para let's, let's pressure Congress. Let's per, pre, ipadala nyo sa mga congressmen kung may kilala kayo, padala nyo sa mga sa mga staff nila, sa mga relatives nila, sa mga ka-, kagrupo nila, para ibalik nila itong ten billion. Maawa naman sila sa, sa mga tulad ko na may problema sa puso. At kung hindi ako mag-iingat sa, sa kwan ko, babagsak rin ako sa Kidney Center of the Philippines. Hindi ako mag-ingat sa high blood ko, sa diabetes ko. Buti naman okay, may, may C O P D ako, chronic pulmonary disorder, pero hindi okay pa naman, stable, hindi pa ako <laughs> kailangan dyan sa Lung Center of the Philippines. And then, uh, well, dito rin sa Philippine Ch- Children's Medical Center, ang dami dyan, mga, mga, mga cancer, cancer, uh, patients na mga bata. My goodness, grabe, wala talaga kayong awa. So guys, please share this and tell your friends. Mag-ingay tayo. Let's start a movement na para ibalik yung ten billion dito sa budget ng, uh, ng, uh, let's help senators like, ah, congressmen like, uh, House Deputy Speaker, uh, Ralph Recto na may awa, may, may awa rin naman sa taong bayan. Le, uh, I know Ralph Recto and other matitinong congressmen and also senators will fight for this. Pero this early, we should show them our support by sharing this blog and making noise in social media. So, uh, meron rin yung mga funding for health institutions na all over the country na tumutulong sa mahirap. Tinapyasan rin ito ng eight hundred eighteen million. My goodness, eight hundred eighteen million. And then, uh, yung rin uh, medical assistant, medical assistance for indigent funds, indigents fund, tinanggalan rin ng ten billion. Uh, uh, leaving it twenty-two point two billion na lang compared sa ngayon present level thirty-two point six billion. Wala na talaga. Wala na talaga kayong uh, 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 puso nito. Pero in spite of this, binaba yung mga yung budget na pangtulong sa tao, pero pinalaki naman yung yung payroll o yung pambay budget para sa mga sa mga U S E C, A S E C directors na pinara, pinarami na naman tulad sa D S W D. Ang laking twenty to thirty million a month na dagdagan sa budget ng D S W D para bayaran lang yung thirty-one U A S E C and U S E Cs. Grabe, ano bang ginagawa nila? Wala, nga nga, wala. So, sabi ni Recto, hindi, hindi dapat ginawa ito dahil uh, uh, katatapos lang yung COVID, kung kailan binigyan natin ng twenty billion allocation for public health emergency benefits for health workers. Pero hindi ibig sabihin na uh, down the line, hindi tayo magkakaroon ng ganitong klaseng, uh, ganitong klaseng uh, pandemic. Kasi, you know, uh, COVID has taught us that anything can happen anytime, uh, any place in the world. Tulad yung uh, uh, Wuhan virus na bigla na lang, uh, bigla na lang uh, uh, ginulat tayo lahat sa bangis ng virus na yan. So, uh, let us help Senator Ralph Recto. Ngayon nakikita niyo na. Now you know. This is the state of affairs. And yet, blinag natin. Nag-counter vlog, nag-counter SONA tayo vlog. And then, uh, uh, we criticize uh, President uh, Bongbong Marcos nung sinabi niya na pinagyabang niya na yung healthcare, ganito, ganito, libre na mga medisina, libre na mga... Sabi ko, uy, parang sa Canada at Amerika na tayo dyan, ang ganda ng healthcare, o sa o sa uh, Switzerland, o kaya Sweden, o kaya sa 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 Estonia, o, <laughs> o kaya sa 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 United Kingdom. Pero yun pala, puro press release lang. And now, this is the real state of the nation. Embes dinadagdagan, kung, kung, kung balak talaga niya tuparin yung SONA speech, SONA promises niya na ibigay niya tayo ng na, na workable healthcare system, eh sana dinoble ang budget ng, ng uh, D O H. Pero ito, tinapyas pa ng ten billion sa mga hospital, ten billion sa mga yung yung um, uh, uh, care, uh, medical assistance for indigents fund. So ibig sabihin ito, medical assistance sa mga poorest of the poor. Inalisan pa. So that is the government you have. Now you know. So please use this vlog, use this news to decide and to wake up for us to be educated voters, to really choose very well our candidates for the twenty twenty-five senatorial elections and the twenty twenty-eight presidential election. So thank you very much for watching. We will be keeping watch on this issue until the, the ten billion is returned. Uh, we will continue making noise on this issue, and please, please share this and join us in our advocacy. Thank you very much for watching, and see you in my next vlog.